Kumusta, mga bata? Welcome sa ating Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan ICT Module 3. Ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa pagsasaayos ng file sa computer or computer file. Ano-ano nga ba ang maaari nating matutunan sa pag-aaral ngayon? Una, naipaliliwanag ang konsepto ng computer file system. Pangalawa, nakikilala ang bahagi ng isang computer file system. At ikatlo, nakagagamit ng computer file system sa pagsasaayos at pag-save ng mga files. Ano nga ba ang computer? Ang computer ay isang elektronikong gamit upang matugunan ang ating pangangailangan sa pagkuha ng iba't ibang impormasyon. Ano-ano naman ang mga bahagi nito? CPU o Central Processing Unit, monitor, mouse, keyboard, at speaker. Ngayon ay suriin natin kung ano ang computer file system at kung paano ito gagawin. Ano ang computer file system? Ang computer file system ay ang pagsasaayos ng files at datos sa computer sa paraan na madali itong mahanap at ma-access. Ang mga hard disk, CD-ROM, DVD-ROM, flash drive, at iba pang mga storage devices o imbakan na maaaring gamitin upang naiingatan ang mga kopya ng mga files. Mayroon tayong dalawang uri ng files. Soft copy at hard copy.
Ang soft copy ang elektronikong files na mabubuksan gamit ang computer at application software. Maaari itong maging Word document, spreadsheet presentation, mga litrato, at mga audio at video files. Ang hard copy ay ang dokumento o imaheng nakasulat o nakaimprenta sa papel. Tandaan na ang lahat ng file sa computer ay may file name. Ang file name ay ang pangalan na ginagamit upang madaling malaman ang isang computer file na nakasave sa computer. Ngayon ay pag-usapan naman natin ang mga iba't ibang uri ng files. Meron tayong document files, image files, audio files, video files, at program files. Ang document files ay mga files na gawa sa pamamagitan ng software para sa word processing, electronic spreadsheet, desktop publishing, at iba pang productivity tools. Image files o mga litrato. Ang audio files ay mga kanta o nai-record na tunog. Ang video files ay mga nai-record na motion pictures o gumagalaw na imahe. Ang program files ay ginagamit bilang pang-install ng mga application at system files. Ngayon ay sundin natin ang mga sumusunod na pamamaraan upang matutunan ang mga kasanayan sa computer file system. Ngayon ay pag-aralan natin kung paano ang paggawa ng folder. Una, i-on ang inyong computer. Pangalawa, i-click ang Start button na makikita sa taskbar at piliin ang Documents. Pangatlo, katulad nito ang makikita kapag binuksan ang document folder.
Pang-apat, i-click ang New Folder at mapapansin na magkakaroon ng bagong folder sa Document Files. Panglima, i-type sa kahon sa ilalim ng folder ang iyong pangalan. Ito ang magiging folder name. Then press Enter. Ngayon naman ay pag-aralan natin kung paano ang paggawa ng subfolder. Buksan ang ginawang folder sa pamamagitan ng double-click. I-click ang New Folder at mapapansin na magkakaroon ng panibagong folder at i-type ang gustong pangalan ng folder. Then press Enter. Ngayon ay pag-aralan naman natin kung paano mag-copy at paste ng file sa folder. I-click ang Start button. I-click ang Picture folder. Pagbukas ng Picture folder, pumili ng folder at i-double-click ito. Pumili ng larawang nais kopyahin. Pindutin ang left click at pag na-highlight na ang larawan, pindutin ang right click at pindutin ang copy. I-double click ang folder na nais paglagyan ng larawang kinopya. Pagkatapos, pindutin ang right click at i-click ang paste. Paano naman ang pag-delete ng files? I-double click ang folder kung saan nais mag-delete. I-click ang larawan o files na nais i-delete. Pag na-highlight ito, pindutin ang right click at i-click ang delete. Ayan, meron na tayong kaalaman sa pagsasaayos ng ating file sa computer. Sana meron kayong natutunan. Hanggang sa muli, paalam!